Tabii sizi şöyle alalım.
Hello guys, good morning.
Görüntülere bakayım.
Dito po ako sa bahay ni Kuya. Dumalaw po ako. Ito po, oh. Ganyan po ang kanilang main door. Tulak-tulak po. Ayan oh. Ayan. Ayan.
Uzatma kardeşim, sen götür sen.
Tapos ito po yung hagdanan. Ito guys. Share ko lang po sa inyo. Sa totoo lang guys, ah, yung bahay nila malaki. Pero guys, kung ako ang inyong tatanungin guys, ayaw ko po magawa ng ganitong bahay. Kasi po, ano, magasto po sa, sa kuryente, yung mga ilaw. Kasi lahat ng kwarto may, may ilaw siyempre. Tapos ito pa, para po hindi ako nakakahinga. Kasi ito po yung dingding na salamin dito banda sa baba. Ay naka, ano po, may bakal. So ayan guys, oh. Tapos guys, ito yung hagdanan nila. Ayan, oh. Guys, ayan. Hagdanan po iyan guys. Ayan, oh. Parang may triangle yung dito. Tapos ito guys, akyat tayo sa taas. Pakita ko lang. Ayan, isang kwarto. Ayan. Tapos dyan po yan, oh. Makita niyo yung may nakatali dyan na pintuan. Biranda po yan. Tapos yun po yung isang kwarto doon, no? Yung doon. Yan, yan, yan. At saka ito. So guys, ito na po guys, oh. At yung dito sa harapan na dingding na salamin sa taas, wala na siyang bakal. Yung ganyan lang. Tapos yung dito sa kabila guys, ayan. Meron ding veranda guys. Oh my gosh. Tapos yung dyan, meron diyang isang tao. Oh, hindi. Mali, isang kwarto. So, alam niyo guys, yung ganito, malaking babayaran sa kuryente.
May, mahirap i-maintain ang kaayusan kasi po malaki. So, kahit po may pera ako siguro, hindi po ako gagawa ng ganito. Kasi practical lang ang utak ko. Kung mamatay ako, iwanan ko din yung bahay ko. Tapos malay mo, yung mga kabataan, yung mga apo, yung ano, baka sa pagtanda nila, magpo-produce sila ng sarili nilang bahay. Paano na po yung bahay na ito? Halimbawa lang. Kasi yung, siyempre, yung halimbawa, yung mga batang babae, mag-aasawa. So, paano yun? So, yung asawa nila ayaw tumira dito sa bahay ng uh, mga lola nila o lolo, ganito. Paano na? Yung bahay maiiwan ko din. Kaya siguro, joke lang po guys. Nagjo-joke lang ako. Hindi ko din madadala. Kaya po, simple lang. Siguro naman guys, nakita niyo yung bahay ng inyong ate. Ganito lang. Kasi ako, sa, sa totoo lang, kahit po maging milyonaryo ako siguro, pero hindi natin masasabi dahil hindi pa nga ako nagiging milyonaryo, malay mo. Pero isipin ko lang guys yung gastos sa kuryente. Oh my gosh. Tapos kailangan ko yung dalawa o tatlong kasambahay guys. Joke lang. Diba? Ang hirap mag-maintain. No? Ito lang oh, sa harap nitong isang kwarto. Malaki na rin. Pwede pa isang kwarto. Tapos yung isang veranda dyan, malaki din. Pero ayaw nang pumunta dyan. Dito lang ako sa hagdan. So guys, joke lang guys ang mga sinasabi ko. Pero totoo naman guys, kung mamatay ka, yung bahay mo na ganito, di mo madadala. At yung mga natirang tao, malay mo, isipin nila gagawa sila, magbubuo, bubukod sila ng sarili nila. So di ba maiiwan yung bahay? Sayang, di ba guys? Thanks for watching.